June four mga kalaki ng eight A M. Abay, eto na po mga kalaki ang ating mga three-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Japan, one zero two. Italy, six two eight. Germany, nine three one. Korea, two four four. Texas, seven three eight. China, one five five. Singapore, seven two nine. Hong Kong, eight six zero. Dubai, three seven eight. Malaysia, one one six. Taiwan, nine three two. Thailand, seven zero nine. Philippines, two three eight. India, six two three. New Zealand, zero four one. Australia, five five one. Mexico, two two zero. Canada, three nine eight. Greece, seven eight zero. Israel, zero five three. Las Vegas, two two, ano to, two two three. Alaska, one three six. Saudi, eight eight seven. Ayan po yung mga three-digit lucky numbers natin mga kalaki. Pwede po yan sa abroad at Pilipinas at sa national. Pwede nyo rin pong i-rumble yan mga kalaki kung gusto nyo para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo sa mga may gusto lamang po ah, at alagaan nyo po yan mga kalaki ng three days bago po natin palitan. Okay? Claim it mga kalaki. Mananalo tayo ngayon. Good luck po. Happy happy birthday po kay June Aristine. Maraming maraming salamat po.